So yun guys, ito nga pala guys ang mga pera ipapamigay natin sa kanila. So ngayong araw guys, sinupresa nga pala guys natin itong mga tropa natin, nakakasama natin sa pagbablog at binigyan natin sila ng tig sa 10,000.
Ayun guys!
So yun guys, belated Merry Christmas sa ating lahat ano. So Ngayong umaga guys, eh, dahil nakalipas na nga guys ang Pasko at 26 na ngayon ng December.
Merry Christmas.
So may sorpresa guys tayo dun sa mga tao na nakakasama natin lagi sa pagbablog. Yung mga nasa likod guys ng camera ng Napadaan Lang Channel. So although nakikita nyo guys kami dalawa lang ni Dugong, pero may mga tropa tayong solid na mga tumutulong sa atin sa everyday natin paggagawa ng vlog. Ayan. Kaya kala nila guys eh wala tayong sorpresa sa kanila, pero nagkakamali sila guys. Meron tayong papasko sa kanila. Kala nila guys lipas na ang Pasko, wala na. Pero ngayon natin sila susurpresahin ano. Kaya ito guys, gusto ko sana maging mas masaya sila ngayong matatanggap nila ito at konti lang naman guys na halaga to, eh malaking tulong to para sa kanila kasi malaking tulong sila guys para sa amin. At ayan, samahan nyo kaming tunghayan kung gaano kasaya sila pag natanggap nila to at kung anong gagawin nila dito sa pera matatanggap nila ngayong 2024 sa darating na bagong taon. Kaya ayun, syempre una sa lahat, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga supporters at viewers natin dyan. Sa mga sharer na lagi nanonood sa amin. Ayan, wala guys kami dito kung wala kayo. Syempre, dahil din kay Lord dyan sa napakabuti sa ating lahat. Kaya ayun, ano pang hinihintay guys natin?
Tara na!
Samahan nyo kami at tatawagin ko guys sila sa labas. Papapuntahin ko lang sila guys dito sa kubo. Ito nga pala guys yung kubo na tinutulugan guys namin ni Dugong. Ayan, pakita nyo muna. Ito guys, ayan. Dati dito kami tumutulong ni Dugong guys nung nagsisimula pa lang kami sa vlogging. Ayan. Napakasimple nito pero napakaraming memories dito ng mga tropa. Kaya ayan, kita nyo napakaraming kalat. Dito natin sila tatawagin isa-isa at susurpresahin natin sila. Samahan nyo kami. Let's go! So ayun guys, ito nga pala guys ang mga pera ipapamigay natin sa kanila. So kadalasan guys na nakakasama natin mga tropa ay apat lagi. So meron ako guys dito na hindi ko alam kung magkano to pero bibigyan natin siya guys na sila guys ng silang apat ng 10,000 para sa kanilang pa New Year guys at Pasko na rin natin. Ayan, let's go! Ayan guys, tinatawag na ni Dugong yung mga tropa natin nakatambay dun sa may ano.
Tayo dito!
Kala nila kung ano lang at magkakape lang.
Nagkakape kami.
Ayan. Ah, nandiyan na sila.
Ayan na!
Ayan. Yan. Yan guys, ang mga tropa natin na laging kasama natin sa bawat lakad sa vlog. Sa bawat eksena guys, nasa likod ng camera. Yan. Napakalulupit niya mga yan, napaka-solid. Ayan, okay lahat, okay ba lahat? Nandito na. Yan, nandito na. So ayan guys, videoan mo kami dogs. Ayan, videoan mo kami.
Ayan.
So ito, nandito na yung mga tropa natin, ano. So ayan, magbibilang na tayo guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, unahin natin guys itong tropa nating si Topeng. Magpakilala ka muna sa kanila.
Ay, ako nga pala si Christopher Mendoza.
Ayan, ayan. Guys, ibibigay natin. Ngayon, may katanungan ako sa kanya guys. So, anong gagawin mo dyan sa binigay ko sa'yo?
Ito ay ala ko sa pamilya ko. Tapos, para na rin makabili ng gamit. Ayan.
Ayan, masaya ka?
Masaya ako.
Pumalakpak ka! Yay! Okay, next naman guys. Siyempre, ang hindi mawawala itong kuya ko na pinakang-solid sa atin lahat. Ay, bibilang din tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. May 10,000 ka galing kay Will at Dugong. Yay! So, ayan ang gagawin mo sa perang binigay ko sa'yo, kuya. Ayan.
Yun, syempre, salamat kay Lord sa blessing. Salamat din sa Napadaan Lang Channel, sa mga nanonood at nag-share. Then, malaking blessings to. Yan, pambigay sa asawa ko. Syempre, may asawa na tayo eh, so kailangan natin bigyan ng expenses yun. Yun. Salamat.
Yes!
Yes!
So, sunod natin bibigyan guys. Ito, nagbilang na tayo ng 10K. Si Carlo. Ayan, yung kasama rin natin sa vlog. Ayan. Ano masasabi mo sa kanila?
Money check!
Saan mo gagamitin yan, par?
10,000 lang sa inyo, sa akin 15K mamaya.
Saan mo gagamitin?
Siyempre, gagamitin ko sa birthday ng kapatid ko sa isang araw, sa 28. Then sa New Year na rin.
Thank you!
Yay! Tapos next, siyempre.
Ako na muna.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siyempre ito guys, si paring tropa nating isa. Ayan. So ayan, tatanungin natin siya kung saan niya gagamitin yan, yung pera na yan.
Bibigyan ko na yung mga inaanak ko sa bagong taon ko.
<laughs> Marami ka palang utang eh. <laughs> Hey! So ayan, sama-sama tayo dito.
Yo! What's up, guys?
Yun, salamat nga pala sa lahat and salamat din po sa bonus namin. Malaking tulong po ito.
Thank you sa Napadaan Lang Channel.
Ayan.
Thank you, thank you, thank you!
Siyempre, salamat sa lahat ng mga viewers natin. Wala kami guys ganito kung hindi dahil sa inyo. Ayan. Merry Christmas! Kita kits sa New Year! Let's go!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>